Mga kababayan, bukas na ang pagsasama ng mga kapwa nating Pilipino para kundinahin ang nangyayaring korupsyon sa ating gobyerno. Sa pagtitipon-tipon po bukas, ipagsisigawan ng taong bayan ang galit nito, lalong-lalo na sa mga politiko na involved sa korupsyon, malaking korupsyon sa ating bayan. Mga politiko na nasa Senado, mga politiko na nasa Kamara o lower house. Ganun na rin ang involvement ng mga government officials sa lalong-lalo na po sa DPWH at mga enhinyerong nai-involve sa ghost projects. Mga kababayan, sa pagtitipon-tipon pong ito, hindi welcome dito ang mga DDS. Sapagkat ang kanilang iniidolong vice presidente ay isa ring pinaghihinalaang sangkot sa korupsyon. Hindi makapagpaliwanag si Mary Grace Piattos. Umiiwas, nagagalit. At ang kanyang mga kasamahang senador, kasama na dyan ang Korte Suprema, ay pinoprotektahan siya para hindi matuloy itong impeachment trial na to. Mga kababayan, walang karapatan ang mga DDS na sumali sa marcha bukas sapagkat sila ay mga sumusuporta sa mga politikong magnanakaw. Kaya maaga pa lang, gusto po nating sabihin sa mga DDS na you are not welcome, hindi kayo kasali sa pagmarcha ng taong bayan para kundinahin ang korupsyon na nangyayari sa loob ng Pilipinas. Mga kababayan, kasama na dito sa ating pinaglalaban na dapat ituloy, buksang muli ang impeachment trial. Dapat ituloy na at nang magkaalaman, malaman ng taong bayan ang katotohanan.
Maging mapagmatyag po tayo. Tayo po'y makiisa, malayo man o malapit, tayo'y makipagtulungan, makipagkaisa sa ating mga kababayang sumisigaw ng accountability at hustisya. Marami pong salamat.